Kamusta ka? Naiintindihan ko na maaaring nakakapagod at nakaka-stress ang sitwasyon mo ngayon. Alam ko na hindi madali ang mapagalitan. At siguro nararamdaman mo hindi ka pinapahalagahan. Pero gusto ko sanang malaman mo na hindi mo kailangan maging mahirap ang tingin mo sa sarili mo ngayon. Ang pagiging masipag at mayroong initiative tulad ng ipinapakita mo araw-araw ay isang malaking asset sa anumang team. Hindi ito palagi nakikita o nauunawaan sa mga unang pagkakataon. Pero ang pag-push mo upang mag-improve, ang dedikasyon mo at ang willingness mong magtulungan ay mga bagay na bihirang makita. Walang perpektong tao. At lahat tayo ay may pagkakataon na magkamali. Hindi ito nangangahulugang hindi ka magaling o hindi ka value. Ang mahalaga ay ang pag-pick up mula sa pagkatalo, ang matuto mula dito, at patuloy na mag-improve. Ang bawat pagkakataon ng feedback, kahit mahirap tanggapin, ay isang pagkakataon na lumago at magtagumpay. Huwag mong hayaang ang isang setback ay makaapekto sa iyong pananaw sa sarili. Tandaan mo, ikaw ay masipag, may malasakit, at palaging may drive na magtagumpay. Ang mga qualities na yan ay hindi basta-basta matututunan. Kaya may malaki kang halaga sa team at sa kumpanya. Kaya kung may mga bagay man na hindi naging ayon sa plano ngayon, ay okay lang. Lahat tayo ay may mga pagkakataon na kailangan mag-reflect at mag-adjust. Ang pinakamahalaga ay paano ka babangon mula dito. Alam kong malalampasan mo ito at alam kong makikita nila ang lahat ng mga magagandang bagay na iyong naiambag.